Po ang bunga ng aking dragon fruit mga palangga. Yan. Tingnan po natin ang isa. Ito po ang isa mga palangga. Yan. Laki na din mga palangga.
Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel mga palangga at kay ReneOC at Bro Tata OC Vlog.
Subscribe, subscribe.
Yan, good morning guys. Ayan, update po tayo sa aking dragon fruit mga palangga. Titingnan po natin ang kaniyang bunga. Mayroon pong bulaklak mga palangga. Oh.
Wow!
Ayan, ang ganda po ng bulaklak. Tingnan po natin ang kanyang bunga guys. Ayan, ito na po mga palangga. Ayan, malaki na po siya guys. Ayan, oh.
Wow!
Dalawa lang po itong nabuhay mga palangga na. Yung bulak niya is wala na, patay na po ang kanyang bulak. Then, ayan. Ito na po ang kanyang bunga guys. So, ito po ang kanyang ano. Yan mga palangga. Malaki na po ang kanyang bunga guys, oh. Yan. Yan, mayroon na nitong maraming mga sanga mga palangga, oh. Yan, ito po ang kanyang mga sanga mga palangga. Ayan. Ito, mayroon na po siyang, iwan ko po bunga ba ito? Yan, mayroon na siyang mga gamot guys. So, ito na po, malaki-laki na po ang kanyang bunga. So, ayan po guys. Ayan. Sana po ano, dumami pa ito ang kanyang bunga mga palangga. Ayan po. So, tingnan natin ang ano, tingnan natin ang isa mga palangga. So, ito po ang isa guys. Ito po ang kanyang isang puno mga palangga. Ayan oh. <coughs> Yan po mga palangga ang kanyang mga sanga. So ito po ang isang bunga guys. Ayan, marami mga so mga palangga.
Wow!
So ito po ang kanyang isang bunga oh. Ayan. Malaki-laki na din ang kanyang isang bunga mga palangga. Ayan oh. Yan, yehey! Malaki na po ang kanyang bunga. Yan po guys. <clears throat> Yan, tingnan nyo po guys oh. Yan.
Marami po siyang bunga guys, pero dalawa lang po ang ano. Dalawa lang po ang nabubuhay. So ito po ang isa. So ito po yung isa oh. Dalawa na lang sila mga palangga. So yan, bago ko po itong tanim guys. So akala ko po hindi pa magbunga, pero ayan. Nagbunga na po siya mga palangga. Yan, tingnan nyo po guys. Na. Ang laki po mga palangga. So mayroon pong isang dragon fruit dyan. Wala pang bunga guys. Yan. So yan, isang bunga ng dragon fruit. At yan, isa po mga palangga. <laughs> Yan. So ayan lang po guys. Update lang po tayo sa ating dragon fruit. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga palangga. Ayan, sumisikat na po ang araw guys. Ayan, thank you po sa inyong panonood guys. Ayan, maraming salamat. Ayan.